Ito na yung tanim kong sili na nakarecover mula sa pangungulot ng dahon ng sili, o yung tinatawag niyang leaf curl virus. Pero kung tingnan natin dito sa parting baba niya, ito yung dati niyang dahon. Hindi sila naka-open, parang nag-close sila. Yung iba na nilaw na, meron naman nagkulay brown na. Yung iba naman natanggal na lang, nalaglag na lang sila. Ito namang sanga niya, ganito itsura niya. Dati may mga sumibol na talbos dyan, pero hindi nakalaki hanggang natuyo na lang at namatay. Hanggang sa nalaglag. Ganun ang epekto ng leaf curl virus. Kapag umatake ang leaf curl virus, kung meron siyang dahon, magkukulot. Kung meron man sisibol na bago, hindi nito makakalaki. Matutuyo lang at mamamatay. Pero ang mainam sa sakit na leaf curl virus, gumagaling, nagagamot. Kaya kung titingnan ko itong tanim ko, nakarecover na siya. Kaya yung mga sumisibol na talbos, maganda na, normal na. Noong meron pa itong sakit, yung mga lumalabas na talbos, hindi nakakalaki. Maliit pa lang yung dahon niya, nagkukulot na. Ayaw na nilang lumaki. Hanggang sa natutuyo na lang, namamatay at nalalaglag. Pati rin dito sa isang tinanim ko sa container, nag-, nakarecover na rin. Dati rin itong may kulot. Kaya itong ibabahagi ko sa inyo ngayon, paano ba nakaka-recover ang sili mula sa kulot? Ano ba ang mga ginawa ko para makarecover sila? Para masolusyonan natin ang sakit ng sili, yung pangungulot niya, alamin muna natin yung dahilan kung bakit ito nangulot. Para malaman natin kung paano ito susolusyonan. Ang dahilan ng pangungulot ng sili dahil yan sa leaf curl virus. Virus ang dahilan kung bakit nangungulot ang sili. Isa pa sa mga dahilan kung bakit yan nangungulot dahil yan sa mga insekto, yung white fly. Ang white fly kasi siya yung carrier ng leaf curl virus. Ganito ang itsura nila. Parang maliliit na paru-paro na kulay puti. Kaya kung merong white fly ang tanim natin sili at nangulot, malamang yun ang dahilan kung bakit siya nangulot. Kaya puksain lang natin ang white fly. Ngayon kung napuksan na natin yung white fly at hindi pa rin nagbago, malamang hindi yun ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng kulot. Meron pa kasi iba't ibang dahilan kung bakit nangungulot ang dahon ng sili. Ngayon tingnan naman natin tanim kong sili kung meron siyang white fly. Baka kasi mag-spray lang ako na mag-spray ng pang-insekto para sa white fly. Tapos wala naman pala, magsasayang lang ako ng pera at pagod. Ito yung ilalim ng dahon niya, wala akong makitang insekto. Sinilip ko rin siyang lahat, wala akong nakita. Kaya hindi insekto ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng leaf curl virus. Kaya dito sa tanim kong sili, hindi white fly ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng kulot. May iba't ibang dahilan kasi kung bakit nangungulot ang dahon ng sili. Ang isa pang dahilan kung bakit nangungulot ang dahon ng sili dahil sa calcium deficiency. Ang ginagawa naman kasi ng calcium sa katawan ng sili, pinapatibay niya yung cell wall niya. Kaya kung kumpleto yung calcium sa katawan ng sili, hindi makapasok yung virus sa katawan ng sili. Kaya hindi mangungulot yung dahon niya. Dahil wala naman insekto itong tanim nating sili, kaya malamang ang dahilan niya calcium deficiency. Kaya bumili ako ng calcium sa palengke.
Ang maganda lang dito sa amin, merong titinda ng tingi-tinging calcium. Pwede ako makabili ng isang kilo lang. Ilang puno lang naman itong tanim kong sili, kaya konti lang kailangan kong abono. Ito yung nabili kong calcium, konti na lang natira. Nilagay ko ito sa bote, sa plastic bottle para hindi masira, hindi tumigas. Ilalagay ko lang muna sa isang lalagyan para makontrol ko ilalagay ko sa tanim kong sili. Nung una kong ginamit ang calcium, naglalagay ako ng marami. Halos pang isang kutsara. Pero nilalayo ko dito sa puno. Medyo nilalagay ko na sa gilid ng plastic para malayo sa puno. Pero namatay yung halaman, namatay yung sili. Kaya binago ko yung paraan ng pag-aabono ko. Konti-konti na lang pero madalas. Ang ginagawa ko na lang ngayon, dinadakot ko lang yung tatlong daliri ko. Tapos ikakalat ko sa paligid ng puno para wag lang siya mabigla. Pero ginagawa ko yun ng every three days o dalawang beses sa isang linggo hanggang sa makarecover siya. Isa pa sa ginagawa ko para malagyan ko ng calcium itong tanim kong sili sa pamamagitan ng pagdidilig. Ang paghahalo naman, dinadakot ko yung tatlong daliri ko para kumuha ng abono saka ilalagay sa tubig. Mga tatlo hanggang apat na dakot. Para lang naman ito sa dalawang puno na nakalagay sa container. Saka ko ngayon haluin hanggang sa matunaw at ito ang pangdidilig ko. Saka ko ngayon ito ididilig sa tanim kong sili na merong kulot. Itong isang Caltex ihahatiin ko sa dalawa lang. Ngayon kung kulang yung tubig na pinangdilig ko, dadagdagan ko na ng tubig na kahit wala ng abono para hindi siya kapusan sa tubig. Dalawang beses ko rin itong ginagawa sa isang linggo. Pwede rin naman ilagay nyo lang sa timba yung abono sa kanyo pangdilig. Bali yung lata ng isang sardinas, ilagay nyo sa isang timba. Saka yun ang gamitin yung pangdilig. Gawin ito hanggang sa makarecover ang tanim yung sili sa pangungulot. At kahit wala ng kulot, tuloy-tuloy nyo pa rin itong gawin. Baka kasi kapusin ulit sa calcium, bigla uling bumalik yung pangungulot niya. Lalo na kung namumulaklak na at namumunga. Huwag niyo itong pababayaan sa calcium para huwag na bumalik yung pangungulot niya. Dito na natapos yung video natin, pero bago lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, sana huwag mo kalimutan taniman ng pindutin ang subscribe button at notification bell para lagi updated sa mga susunod kong video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.